Magandang hapon po mga senior citizens, viewers, followers. Ito po si Dulpidol. Ginawa ko na po ito ang aking kubeta. Simula 5:30 lang. Pahinga muna po ako. Paputoka pa ng manok. Ayan, nalagyan ko na po yung mga scrap na ano, mga tiles. Parang puzzle. Sabi ko nga po ng mga anak ko nung nag-aakot ako ng puro basura daw. Hindi nila alam yung basura niya pag naikabit po yung maganda. Yan po ninyo. Marami pang putol-putol dito sa labas. Yun ang gagamitin ko pang flooring. Mabuti ito, mga may bubuo pa. Yan, puzzle-puzzle ko lang. Oh. May grinder, hindi ko na ginamitan ng grinder kung saan na lang magkatugma-tugma. Tatakot din ako gumamit ng grinder na dala na ako. Marami yung karanasan sa grinder eh. Kaya kakapobya akong gamitin. Marami na maliliit na ano eh. Lalagyan na lang ng ano yan, ng white cement. Ito. Kaya dalawang malaki dito, may dalawa pang malaki para dito. Pag nabalutan to, maganda ito. Kahit yan ang tinatawag na crazy cuts na ano, flooring po, na ano, tiles. Lalo rito, mga maliliit na putol-putol gagamitin ko. Ayaw ko naman ng bubo kasi madulas to pagka bubo. Pagka yung scrap mo putol-putol, pagka nadudulas kayo, medyo may pipigil pa sa paa dahil sa putol-putol eh, magaspang. Kapag buo, dire-diretso makakadulas, napakadelikado po. Madami na po ako nakakatang ng mga nadudulas, lalo na po mga may edad. Hindi ko po naman kasi tinatakot. Sa totoo lang po yun. Yan, nilinis ko muna itong CR, ano, bago ako tumigil gamit yan. Patuka muna ako ng manok. Salamat po. Bukas naman. <clears throat>